Bilang hudyat na nalalapit na ang Kapaskuhan, pinailawan na ang higanteng Christmas tree sa House of Representatives kahapon. Pinangunahan nina House Speaker Martin Romualdez at First Lady Liza Araneta Marcos ang seremonya. Dumalo rin dito ang iba pang House leaders at sinaksihan din ito ng mga kawani ng Kamara. Bukod naman sa Christmas tree lighting ceremony, nakiisa rin ang First Lady sa paglulunsad ng Kabuhayan 2023 National Livelihood Trade Fair sa Kamara. Tampok dito ang iba't ibang produktong Pinoy mula sa iba't ibang probinsya, kung saan masayang nag-ikot ang First Lady at nakiusap sa mga exhibitor. Talagang very supportive, Usec Marge, si First Lady sa mga gawang Pinoy. Kaya ito nga, konektado rin dyan. Gusto ko magpasalamat sa lahat po ng pumunta at sumuporta sa aming bazaar. Actually, bazaar po ito ni First Lady Liza Marcos. Nagsama-sama po ang mga artist at small businesses tulad po ng brand ko na Nina Inabel. Ang ibig sabihin po ng Inabel ay hinabi sa Ilocano.
Hmm.
Nandun din po ang Philip and Ina ni Len Cabili, Balay ni Atong ni Al Valenciano, Barba by Vic Barba, at si Natalia Lagdameo, at ang Sagada Pottery ng grupo ni Sigrid Bangyay. Nabigyan kami, Usec Marge, ng chance na i-promote at ipakita ang ating kultura at heritage. Nakikisama kami sa proyekto ng First Lady na itaguyod ang Museo Ilocos Norte. Parte po ng kinita namin sa bazaar ay mapupunta dito. At syempre, alam mo, Usec Marge, natikman mo na ba to? Pinakihit sa aming event ang Authentic Ilocos Empanada.
Authentic. Oh my gosh, talaga, how lucky.
Na-try mo na?
I've tried in the past, but kasi ako umiiwas ng carbs.
Yes.
But any <laughs> chance I can get, I will eat it.
<laughs> Ayan, no? Yan ay galing pa sa original, ha, Batac, Ilocos Norte.
Ayun.
So, ganyan siya gawin, nilalagyan mo ng egg, tapos deep fried yan. Very crispy.
Saka yung kulay talaga niya, no? At talagang namnam na namnam mo na kaagad.
Yes!